Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang ating unang tanong ay mula kay Christian Bantugan. Good PM bro. Totoo ba yun bro, may poder na isang taon ang bisa, isang beses lang usalin? Hindi yan totoo bro. Kung Pinoy Occult yung pag-uusapan natin, kasi ganito yan. Ang mga entity or espiritu na namamahala sa mga orasyon ng Pinoy Occult, mga hungry spirit yan sila. So, mga uhaw yan sa panalangin. Kasi habang nananalangin tayo, nagbibigay tayo ng energy sa kanila. Yun yung pagkain nila. Kaya nga, yung iba nalilinlang na 49 days pakainin mo sila or magpondo ka for 49 days. Mali yan. Hindi ikaw ang nagpupondo, sila ang nagpupondo niyan. Kaya nga, kung gagamit ka ng orasyon na occult, gayahin mo yung pamamaraan ng mga sinaunang katutubo, yung evocation. Kasi yung evocation, tinatawagan mo lang yung presensya nila kung meron kang hihinging pabor. Pero dapat meron ka ring alay para paunlakan nila ang pabor mo. So yun yung mga totoong mabubuting espiritu. Yung mga entity na mapanlinlang, so yan yung entity na papaniwalain ka na Diyos sila, tapos dadasalan mo, debosyonan mo. So bigay ka ng bigay ng energy sa kanila. Tapos walang kasiguruan na in return, bibigyan ka rin nila ng pahintulot na mapagana yung mga orasyon.
Mas mabuti pa si Jesus or si God the Father. Kasi pag lumapit ka, kahit hindi ka naman parating nagdarasal, basta taos puso, so maririnig ka nila. At speaking of authority naman, mga mapanlinlang yan na espiritu, mandaraya yan. So, kapag tinigilan mo na yung pagdebosyon sa kanila at hindi mo sila nirenounce, hindi mo sila iniwaksi ng formal, ibig sabihin may authority pa rin sila sa'yo. So, pwede ka nilang bigyan ng sakit o ano pang mga kamalasan para mapilitan kang bumalik sa kanila at magdebosyon. So, parang hawak kanila sa leeg. Wala kang kawala. So, mag-ingat sa pagdebosyon ng mga Pinoy occult na entity. Yung isang taon ang bisa, mas maniniwala pa ako kang Jesus Christ ka magdasal, di kaya sa God the Father, yung Paternoster, yung Lord's Prayer. Mas okay pa yon. Ang pangalawang tanong ay mula kay Kalasag. Inusal ko ng 3 beses ang basag sa harap ng San Benito at inihip ko ito sa tubig na inumin ko. Yun po ba ang magiging kalasag ko sa buong araw? At tumatagal po ba ang poder ng San Benito? Alam mo, mas okay pa yung dasal talaga na patungkol kay San Benito kasi humihingi ka sa kanya ng guidance at saka protection. So, through intercession of Saint Benedict. So, yun yung kalasag mo. Kasi yung usal sa harap, yung Latin na yon is para yon sa exorcism, para yon sa panggagamot. So, tatagal din yun sa katawan mo. Katulad ng pagtagal ng tubig na nasa loob ng katawan na ininom mo. Kasi pag uminom ka ng tubig, ina-absorb niya ng katawan, dinistribute yan sa mga cells natin. So yung power of thought mo, yung prayer na yon is na-distribute yon sa mga cells ng katawan mo. So hanggat hindi pa yon ini-excrete ng iyong katawan, hindi po mapalabas o hindi pa siya naihi, so nandun pa yon sa loob. Kasi scientifically speaking, pag uminom ka ng tubig, ina-absorb yan ng katawan. Ginagamit yan ng katawan natin para sa flow of energy, sa ginagawa natin araw-araw, sa pagkilos, ganon. So, kung ang tubig na inom mo ay may dasal, so kasama na yung dasal na na-absorb sa iyong katawan. So, hindi naman yan pwede mamalagi parati sa katawan kasi kailangan nating ilabas yan pagkatapos gamitin. Kasi pag nagamit na yun ng katawan, kailangan na yung ilabas para isabay yung mga negative na excretion natin sa katawan, yung natural na ilalabas natin. So, May probability na masasama yan doon. Bakit masasama? Bakit makakalas? Pag tayo ay nakagawa ng mga bagay na taliwas sa alituntunin ng ating dasal na ginawa sa tubig. So, syempre, kakalas yan. Kasi water has a memory. So, dadalhin niya yung dasal na hindi naman karapat-dapat para sa'yo. Pero kung ikaw ay gumawa ng mga mabubuting bagay at hindi ka gumawa ng masama, mananatili yon sa katawan mo. At gagamitin yon ng katawan mo for healing, for protection. Pero hindi yon magtatagal ng sobrang tagal kasi gagamitin nga eh. Parang battery yan na nalulobat din. So, magsisilbing protection na rin yon, spiritually speaking. Pag may gustong gumambala sa'yo, matik na, hindi sila makapasok kasi na-absorb na ng katawan mo yung dasal na binulong mo sa tubig o inihip mo sa tubig. Pero much better, magdasal ka rin ng patungkol kay San Benito kasi ano yun eh, guidance yun. So, uminom ka man o hindi ng tubig na may dasal, meron kang protection kasi tinatawagan mo yung presence ni San Benito. Ang next question ay mula kay Unstoppable John. Sir, paano po palakasin ang ikatlong mata? Salamat po. Through meditation yan. So, dapat marunong kang mag-meditate at paikutin ng maayos ang iyong third eye chakra. Pero dapat balance from root chakra hanggang sa crown. Paikutin mo sa tamang ikot. So, meditation, visualization. At hindi rin lahat ng tao ay makaka-acquire ng third eye or all-seeing eye. It's because baka hindi yan parte ng karma mo sa lifetime mo ngayon. Kasi baka yung sa past life mo, iba yung dapat matutunan mong leksyon sa lifetime na ito para mapunan mo yung mga negative karma mo nung past life mo. So, minsan may mga tao talagang pinanganak na destined sila. Destiny nila na magkaroon ng third eye. So, wag mo nang ipilit. Pero kung intuition, lahat ng tao mayroong intuition. Kailangan lang na mag-meditate ka rin kasi para makalma yung utak mo. Pag kalmado yung utak mo, madali na lang niyang maibibigay sa iyo yung tamang intuition o tamang kutob.
Mga migs, ang ating pang-apat na tanong, ito yung parang magsisilbing highlight sa ating video ngayon. So, ang tanong na ito ay from Martin Jacob Banila. Kuya, papaano po or anong gagawin kung gusto mo nang bitawan ang medalyon? Sabi ng iba, ilibing daw sa lupa. Totoo po ba yon? Sana masagot mo po, kuya. Salamat sa pagbahagi mo ng kaalaman espiritual. So, kung meron ka ng bibitawang medalyon, lalong-lalo na pag occult, so dapat meron kang sasandalan na Diyos o deity o santo o ano man yang gusto mong sambahin kapalit nung medalyon na yon. Yan yung pinaka-easy nga step. Kasi yung lilipatan mo na deity, yun yung kukunan mo ng pabor para protektahan ka kasi 100% yan, yung gabay ng medalyon o yung Diyos ng medalyon na dinadasalan mo, re-resbakan ka niyan. Kasi yung debosyon mo, yung pag-ihip mo sa kanya, pagkain niya yon. Ikaw nga, may alaga kang aso, pag di mo na pinapakain, kakagatin ka nun. So ito yung tamang proseso. Kung ikaw ay lilipat sa Katoliko, so magpa-pray over ka, tapos meron niyang renouncement prayer. Meron niyang pangungumpisal din. Tapos, ang disposal niyan, pwede mo yang isurrender sa exorcist priest. Sila na mag-dispose. Kung lilipat ka naman sa ibang sekta, itanong mo sa pastor kung ano yung tamang proseso. So, magpa-pray over ka rin sa kanila. Minsan, lalong-lalo na yung mga pastor o mga church leader na pera-pera lang, hindi nila alam kung anong gagawin dyan. Susungitan ka pa ng mga yon. Kasi wala silang alam. Ang sa kanila, recruitment at donasyon lang. So, kung lilipat ka sa Katoliko, so humingi ka ng tulong sa isang exorcist priest. Kung ikaw naman ay sabihin natin na independent ay yung paniniwala, wala kang religion, so dapat meron kang lilipatan na deity o Diyos. So, humingi ka ng tulong sa lilipatan mong Diyos na ikaw ay protektahan laban sa medalyon na iwawaksi mo. So, ang pinakamagandang sistema dyan is tama yon, ilibing sa lupa. Pero pagkalibing mo sa lupa, dapat seselyuhan mo yon.
So, paano magselyo? So, tubig na may asin. Tapos, dumasal ka ng dasal sa Diyos na bago mong sinasamba. So, hingiin mo ang basbas noon na lukuban ng kanyang espiritual na enerhiya yung tubig bilang selyo ng medalyon para magapos doon ang entity at hindi ka rabueltahan. Pagkatapos nun, buhusan mo yon ng asin, yung maraming asin. Kasi yung asin, ano yan eh, pangselyo din yan, panggapos din yan. So, pag binuhusan mo ng asin, so, ibig sabihin, malalak siya doon. Pagkatapos noon, tabunan mo na. Pagtabon mo, mag-alay ka na naman ng dasal sa Diyos na lilipatan mo. Pero kung ikaw ay walang lilipatang Diyos, ayaw mo na mag-worship, ito yung medyo mahirap kasi sarili mong psychic energy yung gagawin mong protection. So dapat alam mo na kung paano yung grounding. Dapat alam mo na kung paano mag-white light shield at mag-align ng chakra. At alam mo yung words na sasambitin mo para sa sarili mo, para i-discommunion yung entity na yon. So habang nag-visualize ka ng white light, sasabihin mo na hindi ko na binibigyan ng otoridad sa aking kaluluwa ang espiritong ito. Hinihingi ko ang karmic energy ng buong sangsinukob para ako ay protektahan sa pamamagitan ng puting liwanag. Medyo mahirap yan kasi ano yan eh, solo practice na yan. More on meditation yan, more on visualization. Dapat pagganahin mo yung utak mo dyan. Yan yung pinakamahirap pag wala kang lilipatang deity. So magsusolo practice ka na. So ang pinakamadali, dapat meron kang lilipatan na Diyos o santo o anghel. Para yun yung bibigyan mo na naman ng bagong debosyon para protektado ka at hindi makalapit sa iyo yung gabay o ng Diyos ng medalyon na isinuko mo na o binitawan mo na. I hope nakuha mo yung punto ha. Medyo nagka-mix-mix na yung mga sinabi ko. So, eto na lang. Kung ikaw ay Katoliko, pumunta sa exorcist priest or sa pari, magpa-pray over, mag-renounce, tapos mangumpisal.
Kung ikaw naman ay hindi Katoliko, lumapit sa pastor at magpa-pray over. Tapos magpa-assist ka sa paglibing ng medalyon or pag-dispose or pagsunog. Kung ikaw naman ay independent, wala kang relihiyon, so dapat meron kang lilipatan na deity. Meron kang lilipatan na Diyos o santo para yun yung bagong puprotekta sa'yo laban sa medalyon na binitawan mo. Ang huling tanong ay mula kay Elizabeth Abalado. So medyo mahaba yung message niya. Rekta na lang tayo sa punto. So ang punto niya is, epektibo ba ang kanyang Saint Benedict Medal kung ito ay nabili lang niya sa Quiapo? Oo naman, epektibo yan. Basta tama yung nakasulat. Tama yung mga inscriptions na nandoon. At syempre, dadasalan mo ng tama na dasal na patungkol kay San Benito. At regarding naman sa blessing, dapat tama din ang procedure ng blessing. Hindi yung sa occult. Dapat yung sa simbahan, yung pare yung nag-blessing. Kasi Catholic na medalyon naman yan. So, yun lang. Huwag yung San Benito na likha din ng occult na yung may mga may tungkod, yung nakaupo sa bato. Huwag yun. Yung San Benito talaga na yung naka-inscribe na naaayon sa visual o sa vision ng monghe or pare na pinagpakitaan ni San Benito ng kanyang milagro. So yun lang po.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.